Hala, kasya dito sa leeg, pero... Hala, hindi kasya. Yaw! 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 Labo ng camera ko. Ayan. Ano yung boxer? Saan ko napulot yun? So mga kadudes, ngayong araw meron tayong pupuntahang importante. Ay mamaya malalaman nyo kung ano yung pupuntahan natin. Pero ngayon, mag-ahit muna ako. Yan, okay na. Yan. So yan mga kadudes, para tayo mag-aan sa buluton sa dala natin damit. Yan. Yan dala natin. Baka malit tayo sa pupunta natin. Tara na. Mama, alis na ako.
Ingat!
Papa, alis na ako.
Ay, ingat. Huwag ka na magpagabi.
Umaga. Hey mga kadudes, nandito na tayo sa capsule. Nandito tayo sa Techno Building. Ngayong araw nga pala mga kadudes yung ano natin, yung pictorial sa graduation. Tignan mo naman dala ko. Tara na, late na tayo. Mga klase ko nasa loob na. Ha, nasa kayo ba?
Tapos na pre, hinihintay ka na ng mga ano, kilala ka.
Late ako. Tapos na kayo, Gar?
Ah, pre. Ayos na. Graduate na.
Parang ginawa mo naman sa picture mo, pare. <laughs> Ginawa mo patay. Ano gagawin? Ha?
Picture mo ako tas video.
Pipik, ginawa mo ba akong photographer? Bakit?
Ganda.
Ay! Para, sandal ka dito, pare. Dito, sandal ka dito. Hawak ka sa kamay, hawak ka dito sa dibdib.
Ano daw barong mo?
No. Sino yung sabi? Wala ka sa barong? Ha?
Tanong sa kanila.
Mamaya tatanong ko. Isa Kurtina?
Kurtina lang daw, pre.
Puro kurtina na. 4 po. Meron. Okay.
Yun daw yung kurtina ginagamit doon.
Ha? Ha?
Yun yung kurtina ginagamit sa labas.
Kaya mga kadudes, nakapila tayo para sa ano, sa makeup. Magkantay lang tayo nakasunod.
Mag-makeup pa na pa.
Kailangan po natin.
Hello po.
Hi! Hello!
<laughs> Hello. Guys, mamimili tayo ng mga susuotin natin dito. Ayan. Kaso di ko alam kung may sukat ako dito. Kasi sa akin yan. Hala, yun din yung sa akin, no? Hala, may nag-lunch ako. Thank you. Hala. Di ko pa.
Okay lang po. Hinga lang. Hinga lang po.
Hala, wala akong liig. Hala, kasya dito sa liig, pero... <laughs> Ayaw. Hirap po pag walang liig.
Hindi okay lang yun.
Thank you po.
Harap mo dito, kuya.
Oh.
Eh.
Kailangan natin magpapasok. Ha, buti na lang, may backup tayo. Kaya nakatoga na ako kaso. Hindi kasya. At least hindi na makita kasi nakatoga na.
Yan. Mami, Tears. Ay.
Barong na yung next.
Kaya yan eh.
Ano? Hindi kasya.
Hello, ano yan?
Pwede ba nakatayo na lang ako nito?
Ay, maigay.
Iyakan natin sa...
<laughs> Ano yung pumunta dito?
Nasaan, sir?
Hindi. Wala.
Kasi yan, tiwala.
Pwede bang ano lang?
Yan. Ay, na po yan. Tatakbo ba naman ako?
Nang tatak?
Opo. Tatakbo mo ba yung paano?
Eh, baka may ano, may malaking size na ano dyan. Baka may malaking size na barong. PM ako. Huh? Fit check.
Bakit?
Ang next natin yung creative. So di ko alam kung alam na ng mga kadudis natin to, pero alam niyo na kung ano yung susuot ko sa creative. Wait lang. Ha?
Kuya, pa-picture.
Hindi nakalabs eh.
First time ko nag-uniform.
<laughs> Yan, tapos na ang ating ano, nakuha na natin yung mga soft copy. Yan po, thank you lang tayo sa mga nag-assist sa atin. Maraming salamat po sa inyo.
Thank you po.
Yeah, thank you po, thank you. Thank you po, thank you. Thank you po. <laughs>